Ang Mga Gawa, ikadalawamput tatlo na kabanata. At si Pablo, na tumititig na mabuti sa Sanedrin, ay nagsabi, "Mga kapatid na lalaki, ako'y nabuhay sa harapan ng Diyos sa buong kabutihan ng budhi hanggang sa mga araw na ito. At ipinag-utos ng dakilang saserdoteng si Ananias sa mga malapit sa kanya na siya'y saktan sa bibig. Na magkagayoy, sinabi sa kanya ni Pablo, 'Sasaktan ka ng Diyos, ikaw na pinaputing pader, at nakaupo ka baga upang ako'y hatulan mo ayon sa kautusan, at ako'y sinasaktan mo ng laban sa kautusan?' At sinabi ng nakatayo sa malapit, 'Nilalait mo ang dakilang saserdote ng Diyos?' At sinabi ni Pablo, "Hindi ko nalalaman, mga kapatid na lalaki, na siya'y dakilang saserdote, sapagkat nasusulat, huwag kang magsasalita ng masama sa isang pinuno ng iyong bayan." Datapwat, nang matalastas ni Pablo na ang isang bahagi ay mga Saduseo at ang mga iba ay mga Pariseo, ay sumigaw siya sa Sanedrin, "Mga kapatid na lalaki, ako'y Pariseo, anak ng mga Pariseo. Ako'y sinisiyasat tungkol sa pag-asa at pagkabuhay na maguli ng mga patay." At nang masabi na niya ang gayon, nangyari ang isang pagtatalo sa mga Pariseo at sa mga Saduseo, at nagkabahabahagi ang kapulungan. Sapagkat sinasabi ng mga Saduseo na walang pagkabuhay na maguli, ni anghel, ni espiritu, datapwat kapwa pinaniniwalaan ng mga Pariseo. At nagkaroon ng malaking sigawan, at nagsitindig ang ilan sa mga eskriba na kakampi ng mga Pariseo at nakikipagtalo, na nagsipagsabi, "Wala kaming masumpong ang anumang kasalanan sa taong ito, at ano kung siya'y kinakausap man ng isang espiritu o ng isang anghel?" At nang magkaroon ng malaking pagtatalo, sa takot ng Pangulong Kapitan na baka pagwaray-waray nila si Pablo, ay pinapanaog ang mga kawal at ipinaagaw siya sa gitna nila, at siya'y ipinasok sa kuta. At nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Laksan mo ang iyong loob, sapagkat kung paano ang pagkapatotoo mo tungkol sa akin sa Jerusalem, ay kailangan patotohanan mo rin gayon sa Roma." At nang araw na, ay nangagkatipon ang mga Hudyo, at sila nangagpanata sa ilalim ng sumpa, na nagsisipagsabi na hindi sila kakain ni iinom man hanggang sa kanilang mapatay si Pablo.
At mahigit na apat na po ang mga nagsipanumpa ng ganito. At sila'y nagsiparoon sa mga pangulong saserdote at sa mga matanda, at nangagsabi, "Kami ay nangagpanata sa ilalim ng mahigpit na sumpa na hindi titikim ng anuman hanggang sa mapatay namin si Pablo. Ngayon nga, kayo pati ng mga Sanedrin ay nangagpahiwatig sa mga pangulong kapitan na siya ipapanawag niya sa inyo, na waring ibig ninyong mahatulan ng lalong ganap ang sakdal tungkol sa kanya. At kami, bago siya dumating, ay nangahanda upang siya patayin." Datapwat, ang anak na lalaki ng kapatid na babae ni Pablo ay narinig ang tungkol sa kanilang pagbabakay. At siya'y naparoon at pumasok sa kuta at isinaysay kay Pablo. At tinawag ni Pablo ang isa sa mga senturyon at sinabi, "Dalhin mo ang binatang ito sa Pangulong Kapitan, sapagkat siya'y may isang bagay na sasabihin sa kanya." Kaya't siya'y kinuha at dinala siya sa Pangulong Kapitan at sinabi, "Tinawag ako ng bilanggong si Pablo at ipinamanhik sa akin dalhin ko sa iyo ang binatang ito na may isang bagay na sasabihin sa iyo." At tinangnan siya ng Pangulong Kapitan sa kamay, at pagtabi ay lihim na tinanong siya, "Ano yaong sasabihin mo sa akin?" At sinabi niya, "Pinagkasunduan ng mga Hudyo na sa iyo ipamanhik na iyong ipapanaog bukas si Pablo sa Sanedrin, na waring ikaw ay may sisiya sa ating lalong ganap tungkol sa kanya. Huwag ka nang palamuyot sa kanila, sapagkat binabakayan siya na mahigpit na apatnapung katao sa kanila, na nangagsipagpanata sa ilalim ng sumpa, na hindi kakain ni iinom man hanggang sa siya'y kanilang mapatay. At ngayon nangahahanda sila na naghihintay ng pangako mo. Kaya't pinalis ng Pangulong Kapitan ang binata na ipinagbilin sa kanya, "Huwag mong sasabihin sa kanino man na ipinahiwatig mo sa akin ang mga bagay na ito." At kanyang tinawag ang dalawa sa mga senturyon at sinabi, "Ihanda ninyo ang dalawang daang kawal upang magsiparoon hanggang sa Cesarea, at pitumpung kabayuhan at dalawang daang sibatan sa ikatlong oras ng gabi." At pinapaghanda niya sila ng mga hayop upang mapagsakyan kay Pablo. At siya'y maihatid na walang panganib kay Felix na gobernador. At siya'y sumulat ng isang sulat na ganito, Si Claudio Lisias sa kagalang-galang na Gobernador Felix, bumabati. Ang taong ito'y hinuli ng mga Hudyo at papatayin na lamang sana nila, nang dumalo akong may kasamang mga kawal at siya'y iniligtas ko, nang mapagtanong siya'y isang taga-Roma. At sa pagkaibig kong mapag-unawa ang dahilan kung bakit siya ay kanilang isinakdal, ay ipinanawag ko siya sa kanilang Sanedrin, na nasumpungan ko na siya ay kanilang isinasakdal sa mga suliranin tungkol sa kanilang kautusan. Datapwat walang anumang sakdal laban sa kanya na marapat sa kamatayan o sa tanikala. At nang ipakilala sa akin na may banta laban sa taong yaan, ay ipinadala ko siya agad sa iyo, na aking ipinagbilin din sa mga sa kanya ay nangagsasakdal na mangagsalita sa harapan mo laban sa kanya. Kaya't ang mga kawal, alinsunod sa iniutos sa kanila, ay kinuha si Pablo at dinala siya sa gabi sa Antipatris. Datapwat ng kinabukasan ay pinabayaan nilang samahan siya ng mga kabayuhan at nangagbalik sa kuta. At sila, nang sila'y magsidating sa Cesarea at maibigay ang sulat sa gobernador, ay iniharap din si Pablo sa harapan niya. At nang mabasa niya ito, ay itinanong niya kung taga saang lalawigan siya. At nang maalamang siya ay taga Cilicia, "Pakikinggan kitang lubos," ang sabi niya. "Pagdating naman ng mga nagsisipagsakdal sa iyo, at ipinag-utos na siya ay ingatan sa palasio ni Herodes."